Kung mawawala yung 50% na imported corn seed at aasa lang tayo sa conventional corn seeds, hindi yan sapat para tugunan yung pangangailangan ng mga feed millers. Kung tatanungin mo naman ang mga farmers, ayaw na nilang bumalik sa conventional. No? Kasi dalawang bagay yan eh. Ang conventional corn production, hindi ka gagamit ng herbicide tolerant. Kasi GM yun eh, yung herbicide tolerant. Ay ang conventional na pagtatanim ng mais, gagamit ka ng napakaraming tao sa weed management. Dapat mas maganda ang land preparation. Malaking gastos yan. Kumpara doon sa gumagamit sila ng herbicide tolerant seed. Kasi ang herbicide tolerant seed, pag itinanim mo yung mais at tumubo, mag-spray mo lang yung bukid ng glyphosate, eh mamamatay na yung damo.